Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dalawang bata sinaksak ng sariling ama, isa patay, isa kritikal. Seaman sa Iloilo, timbog matapos mahulian ng three hundred seventy-four thousand pesos na halaga ng shabu. Ban sa paggamit ng cellphone sa paaralan, isa sa batas ni Senator Win Gatchalian.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang taong gulang na batang lalaki habang nasa kritikal na kondisyon ng kwatro anyos niyang kapatid matapos silang pagsasaksakin ng sariling ama sa Cagayan de Oro City. Tadtad ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan ng nasawing bata habang nagtamo naman ng sugat sa leeg at katawan ng kapatid nito na nagpapagaling pa sa ospital. Agad na inaresto ang suspect na si Elmer Canoy, trenta anyos, na ayon sa pulisya ay nasa impluwensya ng alak ng mga oras na naganap ang pananaksak sa kanilang mismong bahay sa Barangay Lumbia. Na-recover sa suspect ang isang kutsilyo at gunting na ginamit sa krimen. Selos ang tinitignang dahilan ng pulisya kung bakit ginawa ng ama ang karumal-dumal na krimen sa kanyang mga anak. Dahil dito, nahaharap sa kasong parricide at frustrated parricide ang suspect. Arestado ang isang kwarenta y singko anyos na seaman matapos mahulian ng limampu't limang gramo ng hinihinalang shabu sa drug buy-bust operation sa Barangay Santa Rosa sa Mandurriao, Iloilo ngayong araw. Nakuha sa suspect na kinilalang si Richard Hermano ang limang pakete ng hinihilalang shabu na may standard drug value na three hundred seventy-four thousand pesos at buy-bust money na nagkakahalaga ng anim na libong piso. Napag-alaman din ng pulisya na dati na ring nakulong si Hermano sa kaparehong kaso noong taong twenty twenty at kalalaya lamang nito sa kulungan noong twenty twenty-two. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang isasampa laban sa kanya. Tinitignan ni Senator Sherwin Win Gatchalian na maghain ng panukalang batas na i-ban ang paggamit ng cellphone sa lahat ng basic educational institutions sa bansa. Saad ni Gatchalian na tumatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education, ito'y upang makatulong na makapag-focus ang mga bata sa kanilang pag-aaral at maibalik ang palagian ng pagbabasa ng libro sa loob ng paaralan. Sa ilalim nito, hindi maaaring gumamit ng mobile phone sa tuwing oras ng klase at nasa loob ng silid-aralan ng basic education students o mga mag-aaral mula kinder hanggang grade twelve. Bukod dito, hinihikayat niya rin ang mga estudyante na bumili ng libro upang basahin sa paaralan bilang pagtalima sa National Reading Month kada buwan ng Nobyembre.
Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood mm. ng TikTok, no? So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom.
At sa loob ng school hours. Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. No? Pero during time of uh, school hours, i-ban na yon. Dahil nauubos talaga yung oras nila sa katitingin ng cellphone. Lalo na ngayon, ang social media very accessible.
Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.